Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes ngayong hapon. Muli inaanyayahan po namin kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan, dahil ito ay programang sadyang para sa inyo. Dito walang alinlangan, dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Kahit sino ang tanungin natin, lalo na ang mga eksperto, kung ihahambing ang synthetic sa natural, of course, mananalo ang natural. Dito sa aspetong ito, dito sa field na ito, naririnig natin yung katagang organic. Ano ba yung organic at ano ang kabutihan nito sa ating kalusugan? Yan ang ating aalamin ngayon sa ating Talakayang APRUB. Magbabalik po kami.